Katulad ng tanong kay Stell nung podcast niya. Siya, as of now, happy siya, satisfied in a way. Ikaw ba ganun din? Hindi pa.
Sa tanong, hindi.
Tingin mo masasatisfy ka?
I mean, I'm okay with what's happening, pero hindi pa.
Kulang pa.
Kasi ang dami kong pine-prepare, yung mind ko sobrang busy niya every night. Tapos parang hindi ako mapakali, parang ano eh, parang ang bagal ng oras, hindi siya nangyayari yung mga gusto kong mangyari. Siyempre, bukod dun, siyempre ang dami natin gusto mangyari. For example, siyempre may 1Z, gusto kong magkaroon ng sarili kong bahay, meron akong Rad Kids Prod, Music Prod House, nag-expand kami.
Businesses.
Businesses, sarili ko, siyempre, SB19, parang nagsasabay-sabay siya. Tapos, minsan hindi ako makatulog sa gabi. Kasi iniisip ko lahat sabay-sabay, kahit wala naman akong kasagutan doon. So, kung ano yung kaya ko i-prepare hanggang sa mapagod ako, pine-prepare ko siya, parang ganun.
Kaya